Hi guys, for today's video, nandito tayo sa port ng Masbate. At syempre, tatawid na naman tayo ng dagat from Masbate to Pio Duran Albay. Makikita natin sa inyong harapan ang bagong gawang terminal nila. Sobrang ganda at napakalinis. At syempre, magbabayad ulit tayo ng terminal fee na 30 pesos. At yan guys, nandito na tayo sa loob ng terminal at ang daing pasahero. Merong biyabiyahin papuntang Pilar Port at Pio Duran. At ano pa nga ba ang gagawin natin ang maghintay sa announcement ng boarding time. At yan guys, pwede na tayo pumunta sa barko at kasalukuyan tayo naglalakad papunta doon. Dito nga pala tayo sumakay sa Santa Clara Lines at alas 12 ang alis ng barko. Time check guys is 1:05 in the afternoon at paalis na ang barko at delay na naman tayo. Siguradong stranded na naman tayo sa Pio Duran Albay at doon tayo magpapalipas ng gabi dahil di na natin aabutan ang biyahe ng jeep papuntang Ligao City. At syempre, ito na naman tayo, maghihintay na naman tayo dahil 4 na oras mahigit ang biyahe papuntang Pio Duran. Sa mga nagtatanong kung magkano binayaran kong ticket, nasa 350 pesos lang at nasa aircon ka na. At yan guys, nasa pier na tayo ng Pio Duran at kasalukuyan palabas na tayo ng barko. Siguradong sigurado na dito na tayo magpapalipas ng gabi sa Pio Duran at kinabukasan na tayo biyabiyahe papuntang Ligao City. Thank you for watching guys at kita-kita ulit tayo sa mga susunod ko pang biyahe.